Kailangan daw ho maghanap ng dugo para maoperahan na ngayon si nanay.
Bakit kailangan ng dugo? Eh, high blood yan. Bukas na ako maghahanap ng dugo.
Huwag niyong papabayaan yung bata. Matutulog ko na ako. Wala na si nanay.
O, kanya-kanya na lang tayo ng ampon sa mga bata. Sa akin yung bunso.
Ang daming pagkain. Tapos tinahian pa ako ng salawal gamit yung sako ng harina. Tapos binigyan nila ako ng 4 na bestida. At ang daming itlog. At pinapaliguan nila ako ng mabuti tuwing linggo. Laging pinipigaan ni Nanay Minang ng gata yung buhok ko. At binabanlawan ng may suha. Natutuwa ako dahil hindi na ako nagugutom. Nakabukod din yung tulugan ko, pati yung pintuan. Para hindi daw ako makaabala. Sa tuwing lalabas ako, papunta sa taniman ng mais sa madaling araw. Sabi nila kailangan kong magtanggal ng mga damo doon habang andyan pa yung malaking bituin bago sumikat yung araw. Tapos mag-iigib ako ng tubig sa balon para may inumin ang mga baka. Dapat ko daw kasi bayaran yung kakainin ko sa maghapon. Nagtatawag na ng mga manok. Konti na lang. Tinatawag na ako ni nanay. Andito na po ako, Nay.
Ah, sige, kakain ka na din pagkatapos mong umigib ng tubig sa balon. Punuin mo muna yung dalawang banga para may mainom yung mga baka sa maghapon.
Kailangan kong bilisan. Mahuhuli na ako sa eskwelahan. Sisipagan ko. Sana pag-aralin nila ako hanggang sa high school.